Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bumabagsak na nga na po ang laro ngayon ni Buddy Hield. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang three-team trade na magagawa na ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Golden State Warriors ay paunti-unti na rin naman nga pong nagsisilabasan ang kanilang mga kahinaan ngayon. At isa na nga po dyan ay ang pagbabalik na ng tunay na laro ng kanilang player na si Buddy Hield. Kung sa unang walong laro nga po nito sa Warriors sa regular season ay nag-average siya ng twenty-one points, four rebounds at three assists, fifty-one percent shooting sa field goal at fifty percent shooting naman sa three-point area, ay bigla na lamang nga pong bumagsak ang kanyang performance simula ng tambakan sila noon ng Cleveland Cavaliers. Since simula nga po noon ay nag-average na lamang siya ng ten points, three rebounds at two assists sa kanyang forty percent shooting sa field goal at thirty-five percent naman sa three-point line, kung saan ito na nga po ang tunay na stats na ginagawa ni Buddy Hield ng mga nagdaang taon sa kanyang mga dating kupunan. Bukod nga po sa pag-struggle nito sa kanyang opensa, ay hindi rin naman nga po ganon ka-reliable ang kanyang depensa, kaya unti-unti na nga pong bumabagsak ang kanyang playing time sa Golden State Warriors. At higit sa lahat, mas pinipili na nga po ni Coach Steve Kerr na bangkuin siya pagdating ng fourth quarter kagaya ng ginawa nila sa kanya last game kontra sa kupunan ng San Antonio Spurs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang three-team trade na magagawa na ng Los Angeles Lakers. Malinaw na nga po mga katrops na kailangan na nga po talaga ng Lakers na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon kung gusto talaga ng kanilang team na maging competitive at matalo ang Denver Nuggets. Hanggat hindi nga po nila ito natatalo ay hinding-hindi nga po sila mananalo ng kampyonato. Kaya hindi na nga po nila pwede pang hintayin ang kanilang mga manlalaro na nagtamo ng injury para lamang makabawi dito. Kagaya na lamang ni Jarred Vanderbilt na naibalitang nilike nga na po nito ang isa sa mga lumabas na trade niya papunta sa Washington Wizards. Sa madaling salita, mukhang handa na nga po talaga ito na umalis sa Lakers since matagal-tagal na rin naman nga po siyang hindi nakakapaglaro dito. At ayon nga po sa lumabas na balita, ang posibleng trade nga na po na maaaring magawa dito ng Lakers ay isang three-team trade kasama ang mga koponan ng Washington Wizards at Brooklyn Nets. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Wizards sina Jarred Vanderbilt at isang future first round pick. Masusungkit rin naman nga po dito ng Brooklyn Nets sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at dalawang second round pick. Habang Lakers naman nga po ay makukuha sina Dorian Finney-Smith at Jonas Valanciunas. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.